Sa muling pagbubukas ng klase ngayong araw, libo-libong mag-aaral at guro sa Leyte ang humaharap sa panibagong pagsubok. Marami sa kanila wala nang naisalba matapos ang bagyong Yolanda. Kaya ang daing ngayon ng maraming estudyante ang kawalan ng gamit pang eskwela.
Sa aming paghahandog ng tulong sa nasalantang bayan ng Pastrana sa Leyte, nakatawag sa aming pansin ang mga estudyanteng ito sa gilid ng daan. Sa harap ng kanilang nasirang paaralan, hawak nila ang mga mensaheng ito na naglalaman ng kanilang simpleng hiling.
Hinihiling po namin na sana magkaroon kami ng school supplies kasi some of them wala na, as in na, na-wipe out talaga ng ano, bagyong Yolanda.
Sa kalapit na barangay, nagkaklase naman ang mga mag-aaral ng Lanawan Elementary School sa harap ng isang bahay. Lubos na nawasak ang kanilang paaralan na pitumpu't limang taon nilang naging pangalawang tahanan. Sa mga librong nagkalat, wala na rin silang mailigtas. At nung araw na iyon, wala ni isa sa kanila ang nakapagdala ng gamit pang eskwela.
Sana mabigyan kami ng school supplies.
Sa Santa Fe Central Elementary School, ganito rin ang mga hinaing ng mga estudyante. Tulad na lang ng honor student na si Edward na nasa ika-anim na baitang.
Kaya po ako nagsisipag pag-aaral kasi gusto ko pong makapagtapos at nangyari po ito.
Yung gamit mo?
Nawala din po kasi. Pinabayaan na lang po namin kasi yung bahay po namin ay nasira rin.
Dalawampu't apat na silid-aralan ng kanilang paaralan ang nasira ng Bagyong Yolanda. Kabilang na ang Gabaldon Building na ito at ang kanilang school library.
Gusto ko pong mabigyan po kami kahit konti lang pong mga libro, school supplies po. Wala na po kami sinusulatan.
Bilang tugon sa kanilang panawagan para sa mga bagong school supplies, isang proyekto ang aming pinaghahandaan. Kaya mga bata, abangan niyo yan.
Huwag kayong mag-alala mga bata, sagot po ng G M A Kapuso Foundation ang inyong gamit pang eskwela. Kaya ngayong buwan, nakatakda pong bumalik ang G M A Kapuso Foundation team sa Leyte para naman maghandog ng mga bagong school supplies. Sa mga nais pong maging bahagi ng mga proyekto ng Kapuso Foundation, maaari po kayong magsadya o tumawag sa kanilang tanggapan, magdeposito sa kanilang bank account o sa anumang sangay ng Cebuana Lhuillier. O mag-log on po sa w w w dot kapuso foundation dot com.